So ayan, what's up guys, na meron tayong bagong pagtalakay ngayon regarding sa ORCR na malabo raw. At ito ay inaksyonan ni Colonel Bosita, ating pakinggan base sa tawag ng motorista.
Good morning po.
Ma'am, good morning.
Yes po.
God is good. Busy ka pero nakausap kita.
<laughs> Okay lang, sir.
Ma'am, may rider sa Cebu City.
Yes po.
Nag-aasikaso ng transfer of ownership.
Mm.
Kompleto naman. Meron siyang OR. Eh, alam naman natin, medyo pag matagal na yung OR, hindi mo naman pwedeng sabihin sobrang linaw. Sometimes medyo malabo. Hindi naman nung rehistro ng motorsiklo.
OR ng? Okay po.
Ngayon, wala naman sinabing peke yung OR. At wala naman peke niyan eh.
Mm. Okay.
Eh, ang malabo daw, ayaw i-process ng LTO doon yung transfer of ownership. Eh, samantalang, nandyan yung CR, nandyan yung OR, online.
Saka online naman po. Online makikita nila yan.
At the same time, ma'am, ang motorsiklo nakarehistro sa kanilang distrito.
Kaya nga po. Ano ba yun?
Eh, ayaw i-process.
Wow.
Malabo daw yung OR.
Ano
Sinubukan ko, ma'am, makipag-usap. Ayaw namang makipag-usap. Bawal daw silang makipag-usap.
Ano pong agency?
Ano, ma'am? LTO Cebu City District Office.
Ah, sige, may tawagan lang ako tapos paanoin ko na lang.
Ma'am, pasuyo.
Anong pangalan? Oo. Anong pangalan nung rider?
Ano, ma'am, kung may makontak po tayo doon, i-identify na lang, advisean ko yung rider, puntahan itong contact person mo.
Ah, okay, sige. Thank you.
Opo, para mabilis, ma'am.
Sige, sige.
Ma'am, pasensya na ha.
Okay lang. Okay lang po. Sige, sige.
Salamat po. Salamat po.
Okay.
Okay po, bye.
Hello, sir.
Bro, antabay ka lang dyan. Kausap ko na yung head office.
Nandito lang ako sa may labasan.
Oh, dyan ka lang ha.
Sige, sir.
Tinawagan ko na yung head office, tatawag sa Cebu.
Sige, sir. Sige, salamat.
Oo, sige, sige.
Sige.
Okay, okay, bye-bye.
Colonel?
Ma'am, si Joel Maloloyon ang hahanapin.
Opo, opo.
Ma'am, maraming salamat.
Okay po, okay po.
Pasensya ka na, ma'am, kasi naaabala ka.
Okay lang po, okay lang.
<laughs> Salamat po.
Ah, okay.
Salamat po. Salamat po.
Hello, sir.
Bro.
Sir.
Hello, bro.
Hello, sir.
Tumawag ng head office dyan sa LTO Cebu City.
Oo.
Hanapin mo si Joel Maloloyon.
Maluluyon.
Oo.
Oo.
Oo, nakatawag na dyan ng head office.
Sige, sige, sige. Si Joel na lang hanapin ko.
Ah, oo, Joel Maloloyon.
Oo, sige, sir, sige.
Tawagan mo ako ng resulta ha.
Oo, sige, sir. Oo, sige.
Okay, sige. Okay, okay, bye-bye.
Salamat, sige po.
Okay, bye-bye.
Hello?
Hello bro, Colonel Bosita.
Hello, sir.
Oo, balita.
Oh, sir. Pinasis na, inukihan na.
Okay na.
Pero hindi pa na, ano pa doon, pinasis pa nila.
Pero pre-process na.
Oo, sabi niya okay na daw. Sabi niya.
So, wala nang problema.
Ayun na lang, wala na siguro kasi inano na, hindi na tinanggap na sa loob eh.
Oo, kompleto ka naman na, di ba?
Oo.
Meron ding, may HPG clearance ka na rin.
Opo. Tapos na lahat yun, inaano ko na nga yun, yung SPG na yun, ina-extend ko na nga yun, pangalawa.
Oo. So, okay na, tinanggap na yung documents mo.
Tinanggap na, oh, tinanggap na po, sir.
O, sige, wala nang problema yan.
Eh, oh, sige, sir, oh, sige, salamat na, salamat.
Okay.
Okay, sir, sige.
Okay, sige. Ma'am, good afternoon.
Yes po.
Ma'am, papasalamat lang ako sa iyo, ha.
Nagawa?
Ay, inasikaso, inayos, mabilis.
Opo. Sige po. <laughs>
Ma'am, <laughs> pag may conference kayo, paki-advise naman, gawin nila yung tama para hindi ako tawag ng tawag sa iyo.
Opo, sinabihan ko na po, pinaabot ko po dun sa ano nila.
Ay, mabuti. Kasi ma'am, pag ganyan ng ganyan, maabala ka talaga. Sorry na lang.
<laughs> Sige po.
<laughs> Ma'am, maraming salamat.
Okay.